Okay, mga kasinso. Maayong udto sa tanan. Nagbili naman ako ng anim, pinakapinan ko ng usa by 6 take 1. So sa aking pinsan. Binigyan ako ng usa, ng isa. So same price gyapon, 4,000. So karon, mga kasinso, akong ipakita sa inyo. So balik 13 na ni sila kabuok karon. No? So tingnan natin. Ito ang lima. So lima na ni siya karon. Lima. Dito sa one, kabila lima naman. So nagbili ako kanina ng anim, dinagdagan ko yung tulo ko. So naging lima. So dapat dito sa aking kulungan lima ito. Lima talaga. Lakas kumain. So dali ra ito malaki. Ito. So ito lahat, 13 ito lahat. So naa pa siya hiwalay, walo, kuha ako ng upat, apat doon. Para hindi sayang ang panahon natin magpunta dito. Hindi tayo makapunta sa tindahan. So dito lang tayo. So ang bayi dito, dalawa dito ang bayi. Kaya dito is ilang bayi dito? Isa. Parang isa ang bayi. So tatlong bayi, tatlo ang babae dito. Ang lakas kumain, palagi lang mangayo. Bigyan natin ng konti. Bigyan natin ng konti. Up. Parang ubos lahat eh. Wala pa akong power spray. Mano-mano ko sa ito. Ito, binigyan ako ng isa. Maliit. Okay, maliit lang pero madali lang niyang lumaki. Nagbili ako kanina ng anim. Binigyan ko ng usa. Okay. Maganda man gud ang baboy kay 6, 3 months and a half lang, kadispose ka na. Kaysa ibangko nimo imong kwarta. Tiyaga lang. Kana lang. Tiyagaan mo lang dito para mangayo. Up, tingnan natin. Ito na. Ito na dito. Punta ka na doon.
Mabuti yung marami para mag-ilog tagkaon ba, no? 3 months gikan karon, 3.5 months. Tama-tama dispose nito. Kaysa ibangko yung pira mo, konti masyado ang kwan. Lima dito, lima dito. Tingnan natin ito hanggang mabinta. Ito, pakain natin ito bimig. Ito, Purina. Doon Purina. Ito, Ultra Pack. Tingnan natin kung sino ang mabigat. No? Alamin natin kung sino ang mabigat. Okay. Yan lang po. I-update natin na siya. Si update. So kung gusto mo mosunod sa kuha, sa ako ang mga vlog, subscribe lang. No? Pagka grower na, i-mixing na to ni. Okay.